Guys, for today, magkakabit tayo ng lowering spring para sa Vios Gen 3, naka-tie face. Unfortunately, wala na tayong stock. Baka December pa dumating. Ito si boss, may second hand siya. So, yun ang kakabit natin. Taga Novaliches pa siya. Ayun. Meron siyang aso <laughs> kasama. Ayan, Rotiform. Most likely 16 inch. Ako na muffler nito, medyo maingay. Alright. So, he's using 195/50 R16. Ito yung dalawa kasi yung recommended for 16, yung 205/50, which is mas meaty, pero mas mabigat na yon. Tapos yung outer diameter nun, parang naka 205/45 17 ka rin. So, again, pag mas malaki yung gulong, mas maliit yung fender gap. Pero sa case ni boss, ayan, 4 finger yung front. Single VVTi 2016. So most likely wala ring goma yung ito. Yung kanyang catch plate sa front shock. So 4 yung front, then yung rear, sikip yung 4. Yung kanina pasok eh. So mga 3.5. Boss, may ano ba to? Load sa trunk? Spring lang. Magaan lang naman yung spring. Then, dito 4. Lagi naman kasi hindi pantay yung level namin. 4, 4, 4. Yun lang left. Naka-full tank ka, boss? Ah, hindi. Yung left rear yung medyo mababa. Pero nakapwesto kasi yung gulong niya doon na sa kabilang side. So, hindi na yan level. Alright, so install na natin. As mentioned, second hand yung spring niya. Wala na rin tayong stock. So, ito yung kakabit natin. Mahal yun.
So guys, nakabitan natin yung spring. Kanina, halos 4 yung front. Ngayon, ang gulong niya again is 195/50 R16. Palitin na yung shock ni boss, hindi na halos bumabalik pag nagka-budget siya. All 4, front and rear. One finger yung front, then yung rear. Oh, yun ang maganda sa Gen 3 eh, oh, na single VVTi. Sira na yung shock niyan sa rear. May leak na. Naka 1.5 pa rin siya. 1.5 rear, 1 yung front. Ayan, 1.5 rear. Ayan, pantay na. Kanina mas mababa dun sa kabilang side eh. 1 yung front. Ayan. So, kailangan ni sir, priority niya bushing sa shocks. Pag napalitan, medyo aangat pa yan kasi 195/50 16s. So, yun. Again, yung springs, hindi yun adjustable ha. Coilovers ang adjustable. Pero, nagagawa ng paraan para iangat ang springs using rubber lifter or rubber stopper. Pero pababa, wala na. Unless gusto nyo putulin, which is hindi namin ginagawa yon. Hindi advisable yon. Alright, road test muna. So, ayun, umalis na si sir. Hindi ko na na-video yung pag-take off. Alright.